Napaisip ka na ba kung bakit ang unang malaking kalaban sa Naruto ay hindi isang legendary ninja, kundi isang nabigong rebelde mula sa isang village na halos hindi natin kilala? Parang kakaiba, di ba? Pero papaano kung sabihin ko sa iyo na itong demon na ito ang susi para maintindihan lahat ng mangyayari sa Naruto? Tama ang narinig mo, lahat ng akala mong alam mo tungkol kay Zabuza Momochi ay magbabago at maniwala ka, talagang mapapamangha ka. Isipin mo ang sarili mo sa Hidden Mist Village kung saan may isang batang lalaki na magbabago ng lahat. Mabigat ang hangin sa tensyon habang nagtitipon ng mga estudyante para sa kanilang graduation exam. Pero hindi to ordinaryong pagsusulit. Ito yung araw na nagbigay ng madugo nitong pangalan sa village. At si Zabuza, gagawin niyang mas matindi pa sa inaasahan ng mga village elder ang brutal na tradisyong ito. Nang mawala ang hamog ng araw na yon, mahigit 100 estudyante ang nakahandusay na patay. Pinatay ng isang taong hindi naman dapat naroroon. Pero alam mo kung ano, hindi lang to basta karahasan. Itong unang galaw sa isang laro na hahamon sa buong mundo ng mga ninja. You see, lahat ng tumingin sa Hidden Mist Graduation Massacre ay nakakita ng kapanganakan ng isang halimaw. Pero may nakaligtas sa kanilang paningin. Sa sandaling yon, hindi lang pumapatay ng mga estudyante itong si Zabuza. Inilantad niya na ang katotohanan gustong itago ng mundo ng ninja. Ang buong sistema nila ay nakabatay sa karahasan mismo. Mas maganda lang ang pagkabalot nila kumpara sa kanya. Think about it. Tinuturuan ng mga village ang mga bata para maging sundalo, pinapadala sa mga mapanganib na misyon, tapos sasabihin para sa kapayapaan. Si Zabuza man lang tapat sa ginagawa niya. Pero dito nagiging mas interesting ang kwento. Matapos ng kabiguan sa pagsubok na pabagsakin ng Hidden Mist, may ginawa si Zabuza na kakaiba. Imbis na sumali sa ibang village o maging simpleng rogue ninja, gumawa siya ng bagong sistema. Kasama si Haku, binuo niya ang pwede nating tawaging unang independent operation ng ninja. Walang loyalty sa village, walang political connection, purong negosyo lamang. At alam mo ang nakakatawa? Gumana ito. Nung una nating nakita siya sa mahamog na tulay na yon, karamihan sa atin nakikita lang ang isang villain na nananakot sa isang bridge builder. Pero kung titingnan mo yan ng mabuti, ang totoong makikita mo ay ang unang tao na nagpatunay na hindi lang ang village system ang tanging paraan. Bawat water clone na ginagawa niya, bawat silent killing technique na ginagamit niya, hindi lang to mga atake, mga demonstrasyon to. Demonstrasyon na hindi monopoly ng mga village ang kapangyarihan o kasanayan. Ang tunay na talino ng operasyon ni Zabuza ay makikita sa paraan ng pagtuturo niya kay Haku. Habang gumagastos sa mga village ng ilang taon sa mga academy at mahigpit na training programs, iba ang approach ni Zabuza. Humanap siya ng likas na talento at hinasa ito sa pamamagitan ng practical na karanasan. Walang bureaucracy, walang politika, pure skill development lamang. At ang resulta, well, isang fighter na kaya makipagsabayan sa pinakamahusay ng kahit anong village. Pero dito nagkakaroon ng twist na hindi inaasahan ng kahit sino. Nang harapin ni Zabuza ang Team 7, hindi lang si Kakashi at ang kanyang mga estudyante ang kalaban niya. Kinakalaban niya ang lahat ng kinakatawan ng village system.
Bawat banggaan ng kanilang mga kunay ay banggaan ng dalawang mundo, ang lumang sistema at ang posibleng bagong paraan. At habang umiikot ang hamog sa tulay na yon, may mas malaking nakasalalay kaysa sa simpleng misyon lamang. Ang sumunod na nangyari sa tulay na yon ay nagbago ng lahat, pero hindi sa paraang inaakala mo. Nang ipinagkanulo ni Gato si Zabuza, nakita natin ang fatal flaw sa kanyang revolutionary business model. Hindi ang kanyang skills, strategy o ang lakas ang nagkulang. Ang pagtitiwala na binigay niya sa sistemang kasing korap ng sistemang sinusubukan niyang palitan. Pero kahit sa kabiguan, may napatunayan si Zabuza na pwedeng hamunin ang established order ng mundo ng ninja. Sa kanyang huling sandali, habang hinihiling kay Naruto na ilagay siya sa tabi ni Haku, may ginawa si Zabuza na mas revolutionary pa sa kanyang coup attempt o independent business model. Ipinakita niya na kahit ang mga tumalikod sa sistema ay tao pa rin naman. Hindi lang si Naruto ang nagbago ng sandaling ito. Binago nito kung papaanong haharapin ng buong series ang mga villains dito. Pero alam ko anong mas interesting dito? Napansin mo ba si Zabuza at Kakashi ay parang magkabilang panig lang ng iisang barya? Think about this. Pareho silang child prodigy na sumikat sa assassination. Pareho silang kumuha ng estudyante na may unique abilities. Pareho silang kilala sa paghahasik ng takot sa kanilang mga kalaban. Ang tanging pagkakaiba, kung saang panig sila ng village gate nakatayo. Ngayon, kapag pinagmasdan mong mabuti ang kanilang mga laban, hindi lang nakakakita ng dalawang magaling na ninja na nagbabanggaan. Pinapanood mo ang magkaibang bersyon ng iisang kwento. Tuwing ginagaya ni Kakashi ang jutsu ni Zabuza, hindi lang siya kumukopya ng teknik. Ipinapakita niya sa atin ang mga glimpse ng kung ano ang sana naging kanya. At tuwing hinaharap ni Zabuza ang mga estudyante ni Kakashi, hinaharap niya ang landas na hindi niya tinahak. Mas malalim pa ang kanilang pagkakatulad. Habang si Kakashi ay may fourth Hokage bilang mentor na gumagabay sa kanya patungo sa liwanag. Si Zabuza naman ay lumaki sa Bloody Mist kung saan ang karahasan ay hindi lang hinihikayat, ipinagdiriwang pa. Parehong skills, parehong potensyal, pero lubos na magkaibang kapaligiran. Parang nakatingin ka sa dalawang magkaparehong binhi na itinanim sa magkaibang lupa. Ang kanilang paraan ng pagtuturo ay nagsasabi ng lahat. Sinusubok ni Kakashi ang kanyang mga estudyante gamit ang mga bell. Tinuturuan sila tungkol sa teamwork. Si Zabuza naman ay tinuturuan si Haku sa pamamagitan ng survival. Tinuturuan siya tungkol sa pangangailangan. Pareho silang naghahanda ng kanilang mga estudyante para sa mundo ng ninja. Magkaiba nga lang ang kanilang pananaw sa mundong yon. Pero itong nakakagulat, pareho silang naging epektibo rito. Pareho silang nakalikha ng mga napakahusay na ninja. Pareho silang nakakuha ng ganap na katapatan. Pero may kapansin-pansin pa tungkol sa kanilang relasyon na hindi napapansin ng karamihan.
Nung naglaban sina Zabuza at Kakashi sa tulay na yon, hindi lang sila nakikipaglaban sa isa't isa. Nakikipaglaban sila sa kanilang sariling refleksyon. Bawat water clone na nawawala, bawat lightning blade na kinakarga, may daladalang tanong na, ito ba sana ang naging ako? At dito tayo dadako sa isang bagay na talagang magbabago ng pananaw mo sa bawat laban sa Naruto. Lahat ay naaalala ang malaking espada ni Zabuza at ang kanyang water dragons. Pero ang tunay niyang kasanayan, nasa utak mo yun lahat. Isipin mo ang unang beses nating nakita siyang lumaban. Ang una niyang ginawa, hindi siya umatake, hindi man lang siya gumalaw. Gumawa lang siya ng hamog. Ngayon baka iniisip mo na para lang ito magtago. Pero yan mismo ang gusto ni Zabuza na isipin mo. Yung hamog, hindi lang yan para mabulag ka. Para yan maramdaman mo ang pagkabulag. May pagkakaiba yon at nakakatakot yon. Kapag hindi ka nakakakita, naglalaro ang isip mo. Bawat tunog ay posibleng atake, bawat hininga ay pwedeng maging huli mo na. At sa sandaling yon, panalo na si Zabuza bago pa man siya tumama ng kahit anong suntok. Naalala mo nung nagsimula siyang magbanggit ng vital points sa hamog? Larynx, spine, lungs, liver. Hindi siya nagbibigay ng biology lesson. Pinapaisip niya sa iyo ang sarili mong kamatayan. Pagdating sa heart, mabilis ng tibok sa'yo nun. Hindi lang to simpleng pananakot, ito ang psychological warfare sa pinakamataas na antas. At ang pinaka nakakagulat dito, ang teknik na ito ang halos sumira kay Sasuke, isang batang literal na nakita ang pagkamatay ng kanyang buong clan. Imagine mo yung trauma na yon, tapos dito kay Zabuza eh talagang nabasag siya. Pero dito lumalabas ang tunay na talino ni Zabuza. Panoorin mo kung paano niya hinarap si Kakashi, isang Jonin level ninja na hindi dapat madaling mataranta. Imbis na lalaban lang siya, nilaro niya ang pinakamalaking kahinaan nito, ang responsibilidad sa kanyang mga estudyante. Bawat water clone, bawat galaw sa hamog, hindi lang tungkol sa pag-atake. Tungkol ito sa pagpilit kay Kakashi na gumawa ng imposibleng desisyon. Protektahan ang sarili o ang kanyang team. Magsasama-sama ba o maghihiwalay? Bawat pagpili ay posibleng pagkakamali. At alam ito ni Zabuza. Pati nga ang partnership niya kay Haku ay hindi lang tungkol sa pagkakaroon ng malakas na kakampi. Psychological warfare ito sa bagong antas. Isipin mo, isang mahinahon at magalang na bata na humihingi ng tawad habang naghahanda kang patayin. Ang cognitive dissonance na yon ay sapat na para magpaduda sa kahit sino. At ang pagdududa sa mundo ng ninja, well, kamatayan ang katapat niyan. Pero lahat ng ito, ang business model, ang psychological warfare, ang madilim na reflection kay Kakashi, patungo ito sa mas malaking bagay, sa isang bagay na nagbago sa buong Naruto series. Kasi si Zabuza ay hindi lang lumaban sa Team 7 o sa Hidden Mist. Siya ang unang tao na tumingin sa buong Hidden Village system at nagsabing, well, hindi ako naniniwalang ito lang ang paraan.
Isipin mo kung ano talaga ang mga hidden village na ito. Mga monopoly ng karahasan na nagsasanay ng mga bata para maging sundalo. Kumukontrol kung sino ang pwedeng gumamit ng kanilang kakayahan at sinasabing lahat ng ito ay para raw sa kapayapaan. Nung sinubukan ni Zabuza ang coup sa Hidden Mist, lahat ay nakafocus na sa karahasan. Pero hindi nila nakita ang tunay na rebolusyon. Siya ang unang nagpakita na hindi absolute ang kapangyarihan ng village. Nung sinabi niya kay Naruto na ang shinobi ay isa lamang tool, hindi siya nagiging malupit. Inilantad niya ang malupit na katotohanang tinatago ng mga village sa likod ng kanilang mga headband at tradisyon. Ang tanging pagkakaiba niya lang sa kanila ay, well, tapat siya tungkol dito. Nagpapanggap ang mga village na ang kanilang mga batang sundalo ay mga mararangal na mandirigma. Tinatawag sila ni Zabuza kung ano talaga sila, mga kasangkapan ng digmaan. At dito tumitingkad ang kanyang kwento. Bawat malalaking villain na sumunod sa kanya, si Pain, si Obito, pati na rin si Madara. Lahat sila ay bumuo sa pundasyon na inilatag ni Zabuza. Ginawa lang nila ito sa mas malaking saklaw. Kwinestyon ni Pain ang kakayahan ng village system na lumikha ng kapayapaan. Tinanggihan ni Obito ang buong konsepto ng mundo ng ninja. Sinubukan ni Madara na sirain ang buong sistema. Pero si Zabuza, well, siya ang unang nagpakita na posible itong gawin. At dito tayo dadako sa pinakakapanapanabik na bahagi ng kwento ni Zabuza. You see, akala ng lahat ang journey ni Naruto sa pag-unawa ng sakit, pag-question sa ninja system at paghahanap ng daan patungo sa kapayapaan ay nagsimula kay Pain o kay Jiraiya. Pero mali sila. Nagsimula ito sa mahamog na tulay na yon, sa isang demonyo na sa huli ay nagpakitang tao rin pala. Isipin mo kung ano talagang nagawa ng misyon sa Land of Waves. Itong unang pagkakataon na nakita ni Naruto na ang mga villains ay hindi pinanganak na masama. Sila ay produkto ng sistemang gusto niyang pasukan. Itong unang beses na nakaharap si Sasuke ng tunay na takot at kawalang kapangyarihan na nagtanim ng binhi ng pagdududa na lalago naman kalaunan. At itong unang pagkakataon na kailangang harapin ni Kakashi ang mga consequence ng mundo ng ninja na ipinapakilala niya sa kanyang mga estudyante. Nung umiyak si Zabuza para kay Haku sa kanyang huling mga sandali, hindi lang ito nagpabago ng tingin natin sa kanya. Binago nito ang tingin natin sa bawat villains na darating. Bigla, ang masama ay hindi na basta masama. Bawat kalaban ay may kwento, bawat kontrabida ay may punto, bawat laban ay hindi nilang tungkol sa kung sinong mas malakas, kundi tungkol sa kaninong sakit ang mas may katwiran. Ang sandaling ito ang naging template para sa bawat malalaking laban sa series. Pero alam mo kung ano talagang nakakamangha sa impact ni Zabuza? Nagawa niyang lahat ng ito ng walang legendary bloodline, walang tail beast, walang grand destiny. Isa lang siyang ninja na nangahas na questionin ang sistema. Sumubok na gumawa ng sariling landas at sa huli nagpakita ng kahit na ang mga demonyo ay pwedeng maging tao.
At kung iisipin mo nga, hindi ba yan din ang naging kwento ni Naruto? Isang paglalakbay para maintindihan ng mga taong tumatahak sa ibang landas? Isang paghahanap ng mga sagot lampas sa village system? Isang pakikibaka para mapanatili ang pagkatao sa isang mundong tinrato ang mga tao bilang kasangkapan? Lahat ng temang to, lahat ng tanong na ito, hindi nagsimula sa Pain's Invasion o sa Fourth Great Ninja War. Nagsimula ito sa simpleng misyon sa Land of Waves, kung saan tinuruan ng isang demonyo ang isang bata tungkol sa pagkatao at ipinakita ng isang tool ang tungkol sa pag-ibig. Kaya sa susunod na may magtanong sa iyo kung kailan naging mas malalim ang kwento ni Naruto kaysa simpleng kwento ng batang gustong maging Hokage, well, ipaalala mo ito sa kanila. Hindi ito nung winasak ni Pain ang village. Hindi ito nung nagdeklara ng gera si Madara. Ito ay nung may isang demonyo sa hamog na nagpakita sa atin sa mundong puno ng itim at puti. Ang pinakamahalagang katotohanan ay matatagpuan pala sa kulay abo. Dahil sa huli, hindi lang binago ni Zabuza si Naruto, binago niya kung papaano rin nakikita ang mundo ng mga ninja. At siguro, baka yun ang pinakadakilang revolusyon niya. At kung nagustuhan mong ginagawa ko dito, huwag kalimutan mag-like at mag-subscribe. Maraming salamat sa panonood at kita-kits tayo sa next video.